Kumusta mga ma'am, sirs? Papa Jedder po ulit upang magtagalog para sa inyo. Kung matagal na kayong nakasubscribe sa channel ko o fina-follow nyo ako nung unang panahon pa, <laughs> maalala nyo, wala akong buhok. Kalbo ako. Walang buhok. Ngayon, mahaba na yung buhok ko. Napansin ko at isa rin sa mga pangunahing dahilan kung bakit gusto kong magpahaba ulit ng buhok eh yung laban sa lamig. Yan, nakatira ako sa Canada. Ngayon, patapos na ang September at medyo malamig na, fall na. Ewan ko kung makikita nyo. <laughs> Yan. Yan ang ebidensya na malamig na dito sa Canada. Ngayon, at dahil mahaba na yung buhok ko, hindi na ako kailangan mag-toque o mag-bonnet or beanie sa States. Yan, ito na yung natural beanie ko. So, hindi na ako masyadong lalamig. So, ayan. Yun lang. Next time ulit. <laughs>